Isipin mo to, gigising ka pa lang. Wala namang dahilan, wala namang emergency. Pero bago pa bumukas ang mata mo, dinakma mo na agad yung cellphone. Scroll, tawa, kalimot. Scroll ulit. Naubos ang buong araw, pero yung lungkot sa loob mo nandyan pa rin, nakakapit. Tigil muna. Diretsohan na. Niloloko ka ng sarap. Tumawa ka sa TikTok. Nilamon mo junk food. Nag-swipe ka sa app, umasang may magpaparamdam ng bago.
Pero sa dulo, wala, walang laman.
Hindi ka pinakain ng scroll. Hindi ka pinuno ng pagkain. Hindi ka ginamot ng hookup. Kaya hanggang ngayon hungkag ka pa rin. Kasi hindi joy ang hinahabol mo. Takot ka lang sa katahimikan. Tinatakpan mo yung sugat na sumisigaw na pakinggan mo siya. At bawat hit ng peke, o naging komportable ka saglit, pero unti-unti pinapatay ka nito sa katotohanan. Ipapakita ko sa iyo kung ano talaga ang nangyayari. Sabi ni Carl Jung, bawat tao may tinatagong shadow, yung parte ng sarili mong lagi mong tinatakbuhan. Mga sugat, mga takot, mga libog, mga galit. Lahat ng nilulon mo sa loob kasi wala namang nagtanong kung kumusta ka. Pero matagal nang may tawag ang kasulatan dito bago pa si Jung. Ito ang laman, ang digmaan sa loob mo, ang makasalanang kalikasan na gutom sa ginhawa, sa kapangyarihan, sa libog, at kayang magsinungaling para makuha ito. At eto kung paano siya nagtatago. Hindi ka nagsuscroll kasi curious ka. Hindi ka kumakain kasi gutom ka. Hindi ka nakikipag-flirt kasi mahal mo. Ginagawa mo yan kasi iniiwasan mo ang sakit. Kasi sa kaibuturan mo may boses na ayaw mong pakinggan. Kaya kumakapit ka sa pleasure. Hindi para makaramdam, kundi para makalimot. Tanong ko lang, tignan mo yung huling twenty-four oras mo. Ilan sa mga pinili mo ang talagang nagpagaling sa'yo? At ilan lang ang nagtago sa'yo? Maging totoo tayo. Hindi inaayos ng pleasure ang sakit, tinatabunan lang niya. At kahit gaano mo pa ibaon, nandyan pa rin. Naghihintay. Dumudugo. Kontrolado ang buhay mo sa katahimikan. Patuloy ang cravings. Lumalaki ang guilt. At yung lalaking tinawag kang maging, nalulunod sa distraction. Yan ang playbook ng kalaban. Hindi laging kaguluhan. Hindi possession. Sedation, lang. Ginagawang komportable ka para hindi ka na lumago. Dinidistract ka para hindi mo na harapin ang sugat mo. Binobomba ka ng aliw para hindi mo marinig ang boses ng Diyos. Pero hindi ka sasalubungin ng Diyos sa sedation. Sasalubungin ka niya sa presensya, sa katahimikan na iniiwasan mo, sa apoy na susunog sa lahat ng comfort para makita mo kung sino ka talaga. Hindi ka nilikha para manatiling manhid. Nilikhang maramdaman mo ito, harapin mo ito, ipaglaban mo ito, at bumangon ka.
Balikan natin. Anim na taong gulang ka, nadapa ka, umiyak ka, at may magsasabi,
Okay ka lang, tigil na. O eto biskwit.
O bibigyan ka ng cellphone, o bubuksan ng cartoons. At doon natutunan ng utak mo ang rule. Kapag masama pakiramdam mo, walang mangyayari. Pero kapag ngumiti ka, kapag nagkunwari kang okay, doon ka lang matatanggap. Kaya nag-adapt ka, natuto kang ngumiti kahit wasak ka, natuto kang tumawa kahit kinakain ka ng kaba, natuto kang manahimik kahit duguan ka sa loob. At gumana nga, mas gusto ka ng tao kapag performer ka, kaya tuloy-tuloy ang performance mo. Pero eto ang delikado. Yung biskwit naging alak, yung cartoons naging Netflix, yung screen naging takbuhan mo. Hindi ka na lang nagpanggap para sa iba, pati sarili mo niloloko mo na rin. Ibinaon mo ang sakit mo sa performance, pinalitan mo ang presence ng distraction. Tinuruan mong takbuhan ng katawan mo ang katahimikan na para bang kalaban. At ngayon, ilang taon na ang lumipas, ginagawa mo pa rin. Mas malakas na lang ang gamit mo. Cellphone, pagkain, porn, trabaho, stimulation. Lahat para takpan ang isang brutal na katotohanan. Hindi ka tumigil sa pagdurugo. Mas gumaling ka lang magtago. May sasabihin ako na madalas hindi tinuturo. May memory ang pleasure. Sa tuwing ginamit mo siya para patahimikin ang sakit, tinandaan niya ng katawan mo. Hindi ka nag-scroll para matuto. Hindi ka kumain para magpalakas. Hindi ka nakipag-flirt para makipag-connect. Ginawa mo yon para makatakas. At hindi nakalimot ang sistema ng katawan mo. Hindi ka lang nag-distract. Binago mo wiring mo. Ngayon parang parusa ang stillness. Parang banta ang katahimikan. At yung presensya, hindi mo na kaya. Kaya hindi ka makaupo mag-isa sa isang kwarto nang hindi kumakapit sa phone. Kaya kailangan may tugtog ka kahit maliligo ka lang. Kaya chinecheck mo notifications parang oxygen. Hindi dahil mahina ka, kundi dahil na-condition ka. Tinuruan mong habulin ng katawan mo ang stimulation dahil walang nagturo sa iyo kung paano maupo sa presensya ng Diyos. Hindi naman masama ang pleasure mismo, pero kapag ginamit sa mali, nagiging kalaban ng kaluluwa mo. At sinasabi rin ng kasulatan, ang isip na kontrolado ng laman ay kamatayan. Hindi yung biglaang kamatayan, kundi mabagal, manhid, comfortable, tuluyang nakasedate. Ito ang totoong digmaan. Hindi lang good feelings laban sa bad feelings, kundi pagtakas laban sa pagbabalik. Kasi ang plano ng kalaban hindi lang para magrebelde ka, kundi para madistract ka hanggang mabulok ka. Isipin mo to, isang lalaki naglalakad sa disyerto, uhaw, desperado. Tirik ang araw, yung dila niya parang liha, malabo na ang paningin. At sa malayo, May nakikita siyang mirage. Mukha siyang totoo, kaya tumakbo siya. Pero pagdating niya doon, wala, usok lang. Kaya anong ginawa niya? Takbo ulit sa susunod, at sa susunod, at sa susunod pa. Ganyan mabuhay ang karamihan ng lalaki. Habol ng reels, habol ng babae, habol ng highs. Akala nila, baka ito na ang sagot. Pero hindi, hindi kailanman. Kasi ang pleasure na walang purpose, para lang mirage. Parang buhay ang itsura, pero mas uhaw ka lang pagkatapos. At eto ang masakit. Habang hinahabol mo siya, mas lalo siyang nagmumukhang totoo, kahit paulit-ulit ka niyang binibigo. Kasi masarap ang kasinungalingan. Yung susunod na scroll tatama. Yung susunod na babae magpapagaling sa akin. Yung susunod na weekend finally magpapasaya. Pero eto ang totoo. Hindi ka gutom sa pleasure, gutom ka sa peace. At hindi mo makukuha ang peace sa pagtakas. Makukuha mo lang siya sa presensya, sa katahimikan, sa tapang na maging totoo at tumigil sa pagtakbo. May tanong ako sa'yo. Naramdaman mo na bang guilty pagkatapos ng pleasure? Hindi dahil masama siya mismo, kundi dahil alam mong hindi ka niya pinakain. Nanood ka pa ng isang episode, nag-text ka sa taong hindi mo dapat kontakin. Gumastos ka sa bagay na hindi mo naman kailangan. Kumain ka kahit hindi ka gutom. At pagkatapos nun, hindi ka busog, hindi ka buhay. Parang butas ka lang, walang laman. Hindi naman hiya ang naramdaman mo, pero wala rin pagbabago. Hindi ka na-feed, hindi ka na-heal.
At yan, hindi kahinaan.
Awareness yon. Kasi may parte sa'yo na alam, hindi ito healing. Pagtatago lang ito. At dito natatrap karamihan ng lalaki. Pinagkakamalan nila ang sedation bilang restoration, komportableng pakiramdam bilang growth, emotion bilang transformation. Pero ang totoong shadow work, hindi siya edgy, hindi siya aesthetic, hindi siya tungkol sa pag-own ng darkness. Ito yon, yung titigan mo yung sandali na niloko mo ang sarili mo, at sabihin, nakita kita, pero tapos na, pipiliin ko ang katotohanan, hindi ang pagtakas. Kasi hindi ka ililigtas ng pleasure, hindi ka bubuuin ng pamamanhid. At yung buhay na tinawag ka ng Diyos para mabuhay, hindi magsisimula hanggat ginagamit mo pa rin ang stimulation para patahimikin ang kaluluwa mo. Sasabihin ko sa iyo ang totoo tungkol sa isang tao. Hindi siya marunong maging single. Kapag natapos ang relasyon, meron agad kasunod. Mabilis, intense, paulit-ulit na emosyonal na gulo. Sabi niya, mahal lang talaga ako magmahal. Bullshit. Takot lang siyang mag-isa.
Hindi tungkol sa love ang bawat relasyon niya. Tungkol yon sa pagtakas. Takas sa katahimikan. Takas sa stillness. Takas sa taong nakikita niya sa salamin. Hindi connection ang gusto niya. Anesthesia ang hanap niya. Kasi kapag natahimik ang kwarto, natatanggal din ang maskara. At sa ilalim nun, kawalan, takot, mga sugat na walang taong makakaayos. Kaya ginamit niya ang tao. Ginamit niya ang atensyon. Ginamit niya ang romance na parang droga. High, crash, ulit. At tinawag pa niyang passion. Pero sa totoo lang, sakit lang yon. Naghahanap lang ng lungga na pagtataguan. At ito ang ayaw aminin ng karamihan. Pwede kang malulong sa love gaya ng pagka-addict sa lust. Hindi dahil gusto mo ng totoong intimacy, kundi dahil tinutulungan ka nitong takasan ang sarili mo. At doon ka nahuhulog sa trap. Akala mo love ang hinahabol mo, pero tumatakbo ka lang palayo sa loneliness. Hindi mo naman talaga gusto ng tao. Gusto mo lang ng pahinga. Hindi mo naman gusto ng intimacy. Gusto mo lang ng proteksyon mula sa sarili mong emptiness. At ito ang pinakamasaklap. Itinayo mo buong buhay mo sa layuning hindi ka kailanman mag-isa. At dahil dyan, hindi ka kailanman gumaling. Isipin mo ang buhay mo parang isang bahay. At sa loob ng bahay na yon, nandun yung totoong ikaw. Yung batang sugatan, yung katotohanang nilibing mo, yung sakit na hindi mo mahanapan ng salita. Pero imbes na pumasok, nagtayo ka ng peryahan sa harap. Musika, ingay, tawanan, komportableng illusion. Mga screen na kumikislap, mga aliw na umaatungal. Lahat ginawa mo para hindi mo kailanman mabuksan yung pinto papasok. Habang abala ka sa labas, ingay dito, laro doon. Yung sakit mo sa loob, dumudugo pa rin, naghihintay pa rin. Yan ang ginagawa ng pleasure kapag hindi mo kinontrol. Pinalilibutan ka ng distraction para hindi ka makapasok sa silid kung saan nagsisimula ang healing. Pero pakinggan mo to, hindi ka sasalubungin ng Diyos sa party. Sasalubungin ka niya sa katahimikan. Sa inner room, kung saan nahuhulog ang maskara, kung saan namamatay ang peke, kung saan nakakasinghot ng hangin ang totoo. Yan ang ibig sabihin ni Jesus nung sinabi niya, "Pumasok ka sa iyong silid, isara ang pinto at manalangin sa Ama na hindi nakikita." Hindi niya tinutukoy ang pagtatago. Tinutukoy niya ang pagharap sa katotohanan. Mag-isa, kasama ang Diyos. Pero karamihan ng lalaki hindi pumapasok. Kasi parang parusa ang katahimikan. Parang lantaran kang hinuhubaran ng stillness. At habang mas matagal kang nasa labas, mas nagiging normal ang ingay. Mas nakakalimutan mo na kung ano ang tunog ng sariling kaluluwa mo. Pero healing, Nagsisimula yan kapag tinawid mo ang katahimikan, kapag umupo ka sa sakit, kapag sinabi mong, "Eto ako, hindi na ako magtatago." Kasi hanggang hindi mo ginagawa yon, magpapaparty ka lang sa labas ng bahay na unti-unting nasusunog sa loob. At tatawagin mo pa itong kapayapaan. Linawin natin, hindi ka malaya kung hindi ka kayang umupo ng tahimik. Kung hindi ka makatiis ng sampung minuto nang hindi chinecheck ang phone mo, wala kang control. Mukha kang lalaki, pero alipin ka ng sarili mong bisyo. Niloko ka nila. Hindi freedom ang pleasure. Tali lang yan. At bawat habol mo ng walang direksyon, ikaw din ang humihigpit ng kadena sa leeg mo. Pero eto ang shift. Kapag sinabi mong hindi sa scroll na yan, kapag dinelete mo yung app, kapag umupo ka sa katahimikan habang sumisigaw yung laman mo, hindi boring yan. Giyera yan. Yan ang espiritu mo na nagigising. Kasi bawat pagtanggi mo sa laman, pinapalakas mo ang kaluluwa mo. Hindi ka na performer. Hindi ka na asong walang kontrol. Nagiging delikado ka. Hindi makokontrol ng dyablo ang lalaking hindi kailangan ng aliw. Hindi niya matutukso ang lalaking nakakakita ng lakas sa stillness. Hindi niya maloloko ang lalaking hindi habol ng next hit. The Lord is my shepherd, I shall not want. Hindi yan kahinaan. Puwersa yan. Yan ang totoong lalaki. Naglalakad sa mundo ng puno na dahil kasama niya ang Diyos na kailanman hindi nauubusan. Sabi nila pleasure ang goal, pero ito ang katotohanan. Hindi pleasure ang goal, presence. Kasi ang tunay na pleasure, hindi scroll, hindi orgasm, hindi rush, hindi palakpak. Ito yon, yung umupo ka sa katahimikan at satisfied ka. Hindi dahil tinakpan mo ang sugat, kundi dahil hinarap mo ito at nakasama mo ang Diyos doon. Ang totoong freedom, hindi yung gawin mo lahat ng gusto mo. Freedom ay yung hindi mo na kailangan gawin lahat ng gusto mo. Kapag naging present ang isang lalaki, nagiging untouchable siya. Hindi siya maloloko ng dyablo. Hindi siya mai-impress ng mundo. Hindi siya madidistract ng ingay. Kasi kompleto na siya. Sabi sa awit, sa presensya mo may kasaganaan ng kagalakan. Hindi entertainment, hindi distraction, kasaganaan. At yon lang ang klase ng pleasure na sulit ipaglaban. Kung winasak ka nito, maganda. Ganyan talaga ang paggising. Hindi ito maingay. Hindi ito puro emosyon. Isa lang itong tahimik pero matibay na desisyon. Wala nang sedation, wala nang pagtakas, wala nang pagpapanggap.
Nilikha ka para sa presensya, para sa lakas, para sa katotohanan. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.